Ang Kwento ng Isang Oras ni Kate Chopin. Batid ng lahat na may sakit sa puso si Ginang Mallard, kaya naman lahat ng pag-iingat ay ginawa nila sa pagpapaalam sa kanya ng masaklap na balitang patay na ang kanyang asawa. Si Josephine, ang kanyang kapatid, ang bumasag ng balitang ito sa kanya. Sa paputol-putol na paraan ay unti-unting naipahiwatig nito ang pangyayari habang nakatabi naman sa kanya si Richard. Si Richard ay kaibigan ng kanyang asawa at siyang unang nakarinig sa balita. Nasa tanggapan siya noon ng pahayagan nang makarating ang balitang nagkaroon ng sakuna sa may riles ng tren kung saan isa si Brentley Mallard sa mga namatay. Naghintay lang siya sandali sa pagdating ng pangalawang telegrama upang makumpirma ang balita at saka nagmamadaling nagtungo sa tahanan ng mga Mallard upang siya ang maunang makapaghatid ng balita at maagapan ng ibang taong maaaring hindi maging kasing ingat at kasimbanayad niya sa pagsasabi. Di tulad ng ibang babaeng nakaririnig sa ganitong masaklap na balita na di agad makukuha sa bigat at kahulugan nito, si Ginang Mallard ay agad napasigaw at buong pait na nanangis sa mga bisig ng kanyang kapatid. Nang mapawi ang matinding unos ng dalamhati ay agad siyang nagkulong sa kanyang silid. Sinabihan niya ang lahat na gusto niyang mapag-isa. Napasalampak siya sa isang malaking silyang nakaharap sa bintana. Pakiramdam niya ay pagod na pagod siya. Pagod na hindi lang nadarama ng kanyang katawan kundi umaabot sa kaibuturan ng kanyang kaluluwa. Natatanaw niya sa labas ng bintana ang mga dahon ng punong tila masayang masaya sa pagdating ng tagsibol. Naaamoy niya sa hangin ang mga bangong hininga ng bagong patak na ulan. Naririnig niya mula sa ibaba ang sigaw ng tenderong nag-aalok ng kanyang paninda. Nakarating din sa kanyang pandinig ang mahinang himig ng awiting inaawit ng kung sino, gayon din ang masayang awitan ng mga ibong maya. Sa gawing kanluran ng kanyang bintana ay nakasilip ang bughaw na langit sa mga talumbon ng mapuputing ulap. Isinandal niya ang kanyang ulo sa malambot na kutsong nakabalot sa silya ng hindi halos gumagalaw. Maliban na lang sa paghikbing tila bumibikig sa kanyang lalamunan at yumanig sa kanyang buong katawan. Tulad ng isang batang sa pag-idlip ay humihikbi pa rin hanggang sa kanyang panaginip. Bata pa siya, may maganda at kalmadong mukha, kung saan ang mga guhit ay kakikitaan ng katatagan at pagsupil sa kung anumang nararamdaman. Subalit, ngayon siya'y nakatitig sa kawalan, sa bughaw na kalangitang natutuldukan ng mumunting ulap. Hindi ito titig ng pagmumuni-muni, kundi pagpigil sa isang matalinong kaisipang nais kumawala.
May isang damdaming paparating sa kanya at hinihintay niya ito ng may pagkatakot. Ano ba ito? Hindi niya maipaliwanag, banayad at mailap. Hindi niya matanto kung ano. Subalit nararamdaman niyang ito'y gumagapang sa kalangitan, dumarating sa kanya sa pamamagitan ng mga tunog, ng amoy, ng kulay na pumupuno sa hangin. Ngayon tumahip ang kanyang dibdib at nakadama siya ng kalituhan. Unti-unti na niyang nakikilala ang bagay na lumalapit at bumabalot sa kanyang pagkatao, habang ipinipilit niya itong paglabanan kahit wala pa na siyang lakas na makikita sa dalawang maninipis at namumuti niyang palad. Namalayan na lang niyang isang salita ang ibinulong ng kanyang mga labi. Paulit-ulit ang pagbigkas ng pabulong, "Malaya, malaya, malaya." Ang titig sa kawalan at pagkatakot ay nawala sa kanyang mga mata. Sa halip, ang mga ito'y napalitan ng ningning. Bumilis ang tibok ng kanyang puso. Ang bugso ng dugo ay nakapagpahinahon sa bawat himaymay ng kanyang buong pagkatao. Hindi siya huminto upang tanungin kung ang damdamin bang umiiral sa kanya'y isang higanteng kaligayahan o hindi. Minaliit ng kanyang malinaw at mataas niyang pananaw ang nadarama. Alam niyang luluha siyang muli kapag nakita niya ang mabubuti at mapagpalang mga kamay na pinagsalikop ng kamatayan. Ang mukhang tanging titig lang ng pag-ibig ang niuukol sa kanya. Ngayo'y matigas, kulay abo at patay. Subalit, natatanaw na niya sa kabila ng mapait na gunitang ito ang paparating na mas maraming taon na kanyang-kanya na. Iniunat niya ang kanyang mga braso at kamay upang salubungin ito. Wala na siyang sinumang paglalaanan ng kanyang buhay sa mga darating na taon. Mabubuhay na lang siya para sa sarili niya. Wala nang makapangyarihang bagay ang magpapasunod sa kanya sa isang bulag na paniniwalang ang babae at lalaki ay may karapatang magpataw ng kagustuhan para sa isa't isa. Mabuti man o masama ang intensyon, isa pa rin itong krimen sa kanyang pananaw sa mga sandaling ito ng kanyang pagmumuni-muni. Subalit, mahal niya ang asawa. Minsan, minsan. Madalas, hindi niya ito nadarama. Subalit hindi na ito mahalaga. Ano pa ba ang silbi ng pagmamahal sa harap ng malakas na damdaming itong bago pa lang niyang nakikilala at bumabalot sa kanyang pagkatao? Malaya na. Malaya na ang aking katawan at kaluluwa, ang paulit-ulit niyang ibinubulong.
Si Josephine ay nakaluhod sa labas ng nakapinid na pinto habang ang mga labi ay nakadikit sa susian at magmamakaawang papasukin siya. "Luis, buksan mo ang pintuan. Para mo ng awa. Buksan mo ang pinto. Magkakasakit ka sa ginagawa mo. Ano bang ginagawa mo, Luis? Sa ngalan ng Diyos, buksan mo ang pinto. Umalis ka na. Hindi ako gagawa ng bagay na magdudulot sa akin ng sakit. Hindi." Ngayon pang siya ay tumutungga ng gamot mula sa buhay na nagmumula sa bukas na bintana ng kanyang silid. Naiisip na niya ang mga araw na darating sa buhay niya. Mga araw na tagsibol, mga araw na tag-araw, at iba't iba pang mga araw sa kanyang kanya lang. Umusal siya ng maikling panalangin na siya'y humaba pa ang buhay. Kahapon lang, naisip niyang may pagpapaalala na baka maging mahaba ang buhay niya. Tumayo siya at binuksan ang pinto, ang kapatid na kanina pa nangungulit. Makikita sa ningning ng kanyang mga mata ang tagumpay at naglakad siyang tila isang diyosa ng tagumpay. Sinapo niya ang baywang ng kapatid at masigla silang bumaba ng hagdan. Nakatayo si Richard habang naghihintay sa kanila sa ibaba ng hagdan. Subalit natigilan ang lahat nang maramdamang may nagbubukas ng susian ng harapang pintuan. Laking gulat ng lahat nang pumasok si Brentley Mallard. Halatang pagod ng kaunti, dala-dala ang kanyang bag at payong. Malayo raw siya sa lugar kung saan nangyari ang sakuna at ni hindi nga niya alam na nagkaroon pala nito. Ikinatulala niya ang malakas na pagtili ni Josephine. Naging mabilis si Richard na humarang sa pagitan ng mag-asawa. Nang dumating ang doktor ay sinabing namatay si Luis dahil sa sakit sa puso, nang dahil sa kaligayahang nakamamatay.